Malapit nang magbabalik si Ja Morant para sa Memphis Grizzlies. Nasa 7 games na lang at by December 20, laban sa New Orleans Pelicans ay maglalaro na siya. At panahon rin yan ng All-Star voting. 2 years ring sunod-sunod na naging All-Star itong si Ja Morant. Well, pwede namang itong iboto siya. Hindi naman bawal kahit na hindi pa siya naglalaro sa pagsisimula ng botohan. Doon na lang sa players at media magkakatalo. At sa usapang trade, sina DeMar DeRozan at Alex Caruso ay baka matitrade. Expiring contract na kasing itong si DeMar DeRozan para sa Chicago Bulls. At lumalabas ngayon sa mga trade rumors na hindi na raw i-retain si DeMar DeRozan sa kanyang koponan. At ang preferred teams ni DeMar DeRozan ay sa New York Knicks or sa Miami Heat. At sa ngayon, mahirap pang malaman kung sino-sino o sino talaga ang iti-trade sa mga teams na ito para lang makuha nila si DeMar DeRozan. Sa New York Knicks kasi, meron silang Immanuel Quickley at RJ Barrett at meron din silang mga players na pwedeng ipagpalit. Yan nga lang kung papayag dito ang Chicago Bulls. At sa Miami Heat naman, ang mga players na merong value ay sina Nikola Jovic, Caleb Martin at pati na rin si Duncan Robinson. And expiring contract na kasing itong si DeMar DeRozan at malaking risk yan para sa Miami Heat na magpakawala ng mga rotational players para makuha lang si DeMar DeRozan. At medyo may katandaan na rin itong si DeMar DeRozan at magiging 35 years old na ito. Pero maganda pa rin naman ang kanyang mga stats. Meron siyang average na 21 points, 3 rebounds and 4 assists every game. At may posibilidad na si Kyle Lowry, Nikola Jovic at 2029 first pick ang ipapalit ng Miami Heat para kina DeMar DeRozan at Alex Caruso. At talagang viral ang girian nina LeBron James at Coach Ime Udoka. Ayon pa kay The King, nag-usap lang daw sila tungkol sa Thanksgiving, pero hindi. Panoorin na lang natin.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports. Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach 200K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.
Grabe ang improvement ni Kai Sotto the last 3 years. Mas tumibay, mas bumilis, mas umangas at mas athletic. Very obvious ang kanyang development, and in terms of skills ay ang dami na niyang mga galaw na na-develop in the last 3 years na hindi niya kaya noong kabataan pa niya. The most obvious development ni Kai Sotto ay ang kanyang insane athleticism. Let's not forget na isang legit 7'3 si Kai Sotto, and in the Philippine history ay kapag aabot na ang isang player ng 7 feet ay magiging very slow na. Kahit sa world standard ay ganyan rin ang nangyari sa mga extra tall players. Bumagal talaga ang tao kapag tumatangkad, except for Vic Wembanyama. Marami ring mga moves ni Wemby na kaya ni Kai Sotto. Another obvious improvement ni Kai Sotto ay ang laki ng kanyang katawan. And what is scary ay araw-araw ay nagpapalakas pa si Kai Sotto. Kaya it is expected na mas lalo pang lalaki ang kanyang katawan. Isa pang malaking improvement ni Kai Sotto ay ang kanyang offensive skills. Mapa 3-point shooting man, hook shot, mid-range shot, alley-oop dunks, low post moves, fast breaks, atake from the outside, pati passing, name it, halos lahat nagagawa ni Kai Sotto. He is so skilled and talented. Another improvement na hindi namamalayan ng lahat ay ang kanyang shot blocking ability at rim protection. Lahat ng mga ito ay ang mga obvious improvement ni Kai Sotto, at meron pa siyang mga developing skills na tinatrabaho niya araw-araw, tulad ng kanyang aggressiveness at agility dahil ito ang kanyang Waterloo. Kung masyadong aggressive si Kai Sotto ay madali siyang mapagod, kaya he is doing everything upang hindi madaling mapagod. Araw-araw ay nagpapakondisyon si Kai Sotto, pero at the same time, ayaw rin nating ma-burn out ang kanyang katawan at mangyayari na naman na magka-injury siya dahil sa walang pahinga. Kaya very crucial sa playing career ni Kai Sotto ang pahinga upang ma-stretch ang kanyang playing career. Kai Sotto is so lucky na wala siyang career-ending injury, ang common problem ng mga extra tall players. Kahit ang kanyang sakit sa kanyang likod ay hindi naman career-ending injury at kailangan lang ng matagal na panahon na pahinga and he will be okay. Pero in terms of improvement ay araw-araw patuloy ang development ni Kai Sotto. Ang problema lang ay nawala na ang mga videos ni Kai Sotto last season sa Hiroshima Dragonflies dahil nag-crackdown ang Japan B-League at dinilit lahat ng mga post ng mga YouTubers using the highlights of Kai Sotto, kaya mas lalong nauuhaw ang mga fans at wala nang maiinom na mga magagandang plays ni Kai Sotto galing sa Japan. Unlike noong nasa Adelaide 36ers pa si Kai Sotto na hindi sila madamot sa kanilang mga videos. Ang importante ay alam natin ang katotohanan at patuloy ang improvement ni Kai Sotto. Kahit sa FIBA World Cup na mayroong injury pa si Kai Sotto ay he shows some flashes of brilliance. The potential is there. Hilaw pa lang talaga dahil he is only 21 years old.
Sotto comes up with it again, finishes.
To have an answer. It's out to an equal game high lead of 9. It's a touch from Sotto.
Called it a can't make the putback, but
Again met at the rim.
That is ambition. I know, and he might be around 6'7", 6'8", but you're not going to get in there and do much with against Kai Sotto.
dribble out and Magandanga.
Uses Sotto, who's onto the floor. Got the Lual-Acuil up in the air and then hung around long enough to score over the top.
Nicely done. All NBL first and second team in those inside positions. What a pass, what a finish.
Aggressive on Barry Brown is called for a foul. Here's another look. That.
Just throw it anywhere. He will go and get it. He's got the length, he's got the athleticism.
No. Kai Sotto.
Now, let's be fair.